Yan ang problema niya mga ka-idol. Sa umaga daw ay hirap na hirap yung may-ari nito. Nakikita namin doon sa may karburador na yun ay nagmo-moist. So nahalata ko na agad na ayun, may halo na agad sa gilid. Ayun o.
<laughs> Oh. Yan ah.
Puro tubig.
Ayan na kagad. Kita mo labo.
So ito mga ka-idol, may bago na naman tayong ginagawa dito. So namumroblema daw yung may-ari nito sa umaga ay palyado, hindi daw makabirit. So dito mga ka-idol, makikita natin itong gasolina yan o, dinedrain natin. Mahalata nyo diyan, walang tubig. Yan o, di ba? Walang tubig. Kala nyo walang tubig yan mga ka-idol. So tetesting tayo ng isa dito. Dito tayo magte-testing sa stainless. So tetesting tayo. Sasawaran natin dito. Titingnan natin kung siya ay magbabago. Ayan o. Dire-diretso pa rin yan. Yan ang problema niya mga ka-idol. Sa umaga daw ay hirap na hirap yung may-ari nito. Ayan ah mga ka-idol. Titingnan natin niya kung yan ay magbabago yan. So palyado lang lagi sa umaga. So ito yung napalitan na namin mga ka-idol ng block. Ayan o, babagong palit lang yan kahapon. Yan, pinalitan namin ng block. Tapos yung nilinis namin yung head, pinalitan namin valve seal. Nakikita namin doon sa may karburador na yon ay nagmo-moist. So nahalata ko na agad na sabi ko parang may tubig. Ayan, makikita natin dito yan oh. Ayan oh. So yan muna mga idol. Yan, abangan lang natin yan ha. Ayan, tutukan nyo. Ayan oh, nag-iiba na oh, mga idol oh. Nag-iiba na oh. May tubig na halo. Ayan oh, puro tubig oh.
Lumabas na. <laughs> Ayun na, kita.
Ang problema ni boss, namamalya daw sa umaga, hindi daw. Pero pag mainit na, okay na. Sa umaga lang namamalya. Ayan oh, lumabas na yung tubig oh. Diba? Kitang-kita nyo na, nag-iba na ang kulay ng gasolina. Ayan oh. Oh. Kung mapapansin nyo dito, wala. Oh, hindi nyo mapapansin na may tubig na halo yan. Ayan oh. Oh, kukuha pa tayo na isa ha. Ayan oh. Puro tubig yan. Kukuha pa tayo na isa. Itapon natin to. Para kayo maniwala. Ano? Para kayo maniwala. Pa nasa mama ni.
Masa mo yan. Dito, pakita mo na pino. Masa mo na ayos. Tapos, kukuha ulit tayo mga ka-idol dito. Kukuha ulit tayo ng gasolina. I-check ulit natin. Yan na. Oh. Wala halong tubig yan ha. Ayan oh, na-drain yan. Sahod mo. Sige, sahod mo. Ayan oh. Kumuha ulit tayo mga ka-idol. Sayang pa naman yung gasolina nito. Full tank. Ayan oh, mga ka-idol. Kahit tingnan nyo pa lang dyan. Dinedrain pa lang. Tingnan nyo yung gilid oh. Ayan oh. Puro tubig oh. Oh. Diba? Dito, hindi mo mapapansin may tubig. Ayan oh. Hindi mo mapapansin dyan na may tubig yan oh. Gasolinang gasolina talaga, unleaded. Pero pagdating dito mga ka-idol oh, tumesting tayo sa stainless ang pinaglagay natin. Nagmo-moist na siya. Ayan oh. Yan, tama na yan oh. Ano mo, buti mo. Para makita nila yan oh, hindi natin kinakatambigi. Oh. Tingnan nyo mga ka-idol ha. Pag mga motor nyo palyado, gayan din ang gagawin ninyo.
Ilang second lang yan.
Oh.
Ayan, yan na, kulay.
Ayan, nakita nyo na, nag-iba na naman ang kulay.
Ayan na.
Tubig na naman. Eh, sobrang lamig niya, oh.
Ayan na, ang tubig yan na. Ano na?
Wala na. Kaya namamalya yung motor na yan, mga ka-idol.
Yan na.
Dahil diyan sa tubig na yan.
<laughs> Yan na, labo na ang kasi. <laughs>
Hirap na hirap daw sa umaga magpaandar. Umaandar sa umaga pero hindi niya agad mabirit. Eh, yun daw yung problema nito. Dati naman daw hindi ganun. Yan, oh. Oh, nakita nyo na?
Yan, ipakita mo kay boss mamaya pag kinuha niya motor.
Ayan, makikita ni boss yan mamaya. Iniwan lang dito yung motor eh. Eh, nakita ko na agad kanina, nagmumoist yung kanyang karburador para nang may yelo sa loob. Ayan oh, malo na naman, tubig na naman oh. Oh, antayin natin tumining, mamumuo na yan. Linis na yung karburador, i-check nyo rin yung gasolina nyo mga ka-idol. Kasi mahirap na. Ayan oh.
Yan na, tubig na.
Oh, tubig na yan oh.
Yun, oh.
Yun.
Yan na, nasa kitang-kita na sa video ah.
Oh.
<laughs> Yan na.
Oh, kitang-kita nyo naman, hindi na siya naging gasolina, tubig na lahat.
Yan na, yan. Ano yan, nasa.
To, ayan, puro tubig yan.
Yan ang problema niya.
Oh? Nagmantika pa nga. Oh, nagmantika pa. Kita niyo yan mga ka-idol. Tubig. Yung gasolina naging tubig bago mantika. Ayan oh, nagiging mantika naman siya. Nagiging mantika na siya mga ka-idol. Oh, makikita nyo naman yan. Nagbubutil-butil na oh. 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 Ayan, nagmamantika na. Oh.
Wala na, eh, puro na yan.
Ayan, tubig na lahat.
Oh, kitang kita.
Oh, ayan yung gas niya, oh. Hindi niyo naman mahalata na may tubig yan, oh. Pag dyan nakalagay, oh. Oh, di ba? Makikita niyo walang tubig yan. Unleaded talaga. Ito, tetesting ko ulit tayo na isa para makita nyo. Ayan, oh. Tubig talaga, oh. Tapon mo ulit para maniwala sila mo. Oh, ayun, tinapon. Punasan mo, punasan mo. Yan, punasan mo na maigi. Pati yung labas para
Tatlong beses. Patatlo na yan para makita nila mo.
malaman natin. Yan, palyado sa umaga. Pero pag uminit na, dire-diretso na, kayang-kaya na sunugin pati tubig. Ano?
Siyempre mainit naman yan eh.
Eh pag sa umaga, kailangan mo nang, hindi daw makabirit agad. Eh dati naman, nakakabirit daw agad. Ngayon lang nangyari yan. Ayan, oh, patatlo na to.
Tatlo na yan.
Testing ulit tayo, ha. Ayan, oh. Ayan, oh. Hindi natin po forward yan. Para kitang-kita nyo.
Mamaya pagdating ni boss, pag kinuha, boss, oh, sampu lang kita ng gasolina mo.
Ayan, oh. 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 Puro tubig. Palyado sa umaga. Yan, kung makikita nyo yan, oh. Puro tubig. Ang dami, oh.
Ang bilis ko mo si seconds lang eh, nakalutang na kagad yung tubig.
Patatlong try na natin yan, ha. Yan, tama na yan. Ayan tayo. Oh.
Naku po. Ay habang lalo na nauubos ang laman ng tangke, lalo na.
Oh. Ayan, oh.
Oh, yun.
Nag-iiba na naman, oh.
<laughs>
Oh. Umahalo na. May gatas na nga. May
Konti na konti yung laman ng tangke.
gatas na. Ah. Oh, may gatas na, oh. Ayan, oh, nag-iiba na naman ang kulay, oh. Yun, turo mo, ayan.
Yan oh, tubig na yan. Yan, tubig eh.
Tubig.
Puro tubig na yan oh. Puro tubig na.
Oh. Oh.
Walang cut yan.
Pag ginanto natin, ha. Ayan, ayan na.
Ayan.
Bukod na ang tubig.
<laughs> Ayan na, kitang-kita na oh.
Kita nyo na?
<laughs>
Gatas na. <laughs> Mamaya, mantika na yan. Mantika na yan mamaya.
Pag nakita yan ni ng may-ari ni boss, sasabihin, ah.
Eh, makikita talaga ni Boss ya. Kahit sa video, i-upload natin yan. Makikita niya yan. May tubig talaga. Ang kanyang gasolina. Ayan, oh. Ayan, oh. Makita niyo na. Ayan na. Tubig na siya. May mantika na naman. Oh. May mantika na naman halo. Oh, yun, oh. Yun, oh. Budil-budil na. Wala na. Tubig na naman lahat. Oh. Pero yan, naandar yan mga ka-idol. Yan, tatry natin na. Patay lang natin ang gasolina. Patay natin dito.
Makabukas yan eh, dahil palaman yan eh. Ayan, paubos na pala. Patayin muna natin, tapos paandarin natin ha. Ito, mainit na makina nito, kaya ito okay pa. Pag sa umaga, wala. Hindi agad makakalis, palyado. Namamatay ang makina. Hindi makabirit. Testingin natin. Paandarin. Oh. Oh, naandar siya oh. Okay siya oh. Pag binibirit, ayun oh. Naandar siya, pero may konting palya. Oh. Oh. Tapos tingnan niyo yung karburador niya. Nagmo-moist yan. Mamaya malamig na malamig na yan. Ayan oh. Nalamig na oh. Nang pagkarating pa lang niya mga ka-idol kanina, ayan, nagbutil-butil na yan. Sobrang lamig ito. May tubig yung gasolina. Oh. Tapos dead drain ulit natin yan. Uubusin na natin yan oh. Kita nyo nabirit oh. Oh. Okay naman siya. Kaso nga lang pag malamig. Eh, tingnan nyo naman nung dinrain natin, maraming tubig. Ah. Ah.
Hindi, ito naman eh, sadyang pag maulan ang mga tangke ng kwan eh.
Oh, drain na natin ulit ang gasolina.
Kasi bakal yan eh.
Dito na natin dinrain.
Bakal naman ang loob niyan eh. Ng tangke eh.
Ayan oh.
Kaya nagmo-moist din talaga na.
Oh, yun.
Tapos, ito na oh. Ayan oh.
Kita nyo naman, wala naman siyang, wala siyang halo oh.
Ayan oh. Ayan mo naman oh, wala na.
Wala talagang halong tubig pag dito.
Hindi mo mahalata kasi plastic yan eh.
Plastic to eh. Pero pag dito na oh, ano, puro tubig na.
Ayan ah.
Ayan ang pag-try nyo mga ka-idol. Sa stainless kayo, ganitong lagyan. Ayan oh, nag-moist na nga yung gilid oh. Ha? Daig pa yelo.
Parang yung palagay sa ice buko, yung icing.
Ayun. Oh. Ayan. Tapos mamaya magte-testing tayo ng gasolina ng walang tubig. Magpapabili tayo, kulay pula na. Papabili lang tayo ng gas. No, mga ka-idol, kung makikita nyo, puro tubig. Ayan oh. Humalo na. Tapos ito naman, tetestingin natin. Nagpabili tayo dyan oh, sa baba. Ayan oh. Tetestingin na natin tong kulay pula. Tapon na natin to. Kaya matapon mo. Tapos punasan mo ulit. Punasi. Punasan mo na ayos. Ito, subukan natin to. O ito may tubig. O wala. Ayan oh. Para nang may yelo eh. Oh. Oh. Ay, <laughs> ang lamig naman eh. Sobrang lamig pati nito oh. Ayan oh. Sobrang lamig. Para may yelo yung tangke. Ito wala oh. Halata na eh. Hindi siya malamig. Tetestingin natin to. Tayo mabuksi.
So mo. Sige. Ayan oh, makikita nyo yan oh.
Pagkata ko na. Sarap niya mo rin may lahok na talong.
Oh, oh.
Wala na eh. Kaya mustasa.
Oh, yan. Tingnan natin yan ha, kung may tubig. Kung magtutubig yan. Yan, makikita nyo naman oh, wala siyang halong tubig. Wala siyang halong tubig. Purong gasolina talaga oh.
Wala yan.
Oh, maganda.
O ayan, doon sa berde yan eh. Ilang seconds pa lang eh.
Oo, kanina saglit lang, puro tubig na agad, humahalo. Oh, yan oh, wala. Wala siyang tubig.
Wala.
Pero yung berdeng yun, nakaw.
O ilagay mo dyan sa berde, ulitin mo yung berde, eh, ilagay mo ulit, saglit lang.
Yan, wala na pong tubig yan ha. No. Dapat nagtubig na yan <laughs> kanina pa lang.
Wala eh, sa berde, saglit lang kanina eh.
Matagal na yan. Ito gagamitin natin ngayon para hindi na mamalya yung motor.
Nakita na ang problema.
Sa gasolina lang po yung may problema kaya namamalya. Oh, wala siyang halo. Oh. Kahit galawin natin, oh, hindi siya nagtutubig. Okay itong gasolinang to. Salin ulit natin dito. Tapos testing ulit tayo nun. Oh. <clears throat> Kitang-kita nyo naman, naging problema. Pero ito talaga, pag tinesting mo, oh, may tubig, oh. Oh. Yan, oh. Patak pa lang, eh.
Tamo, seconds pa lang, pagparami natin ng konti.
Namumuti na agad, eh, oh. Hindi na siya nagigri. Ayan, oh, may tubig na, oh. Tama natin. Oh, yun. May halo na agad sa gilid. Ayan, oh.
<laughs> Oh. Yan ah.
Puro tubig.
Ayan na kagad, kita mo, labo na kagad.
Oh. Ayan. Puro tubig.
Naididrain may ang ano.
Drain talaga yan.
Kaya dinedrain natin lahat yung laman ng tangke. Buksan mo yung tangke, Simon. Dinedrain natin yan bago ipapalit natin itong kulay pula. So, hindi na po mamamalya yan. Ayan po yung naging problema kung bakit namamalya sa umaga. Drain lang natin lahat yan. Mga idol, wala nang laman na gasolina. Na-drain na natin lahat. Natakloban na rin natin yung drain sa carb. Sali na natin ng konti. Tapos ipa-flush ulit natin. Okay. Sali na natin ng konti. Para ma-drain yung loob.
Yan, konti lang. Tapos kakalugin natin. Yan, kalug-kalugin lang. Tapos i-drain ulit natin dito. Ito yung flat screw. Yan, para masaid talaga.
Pero yung nakuha ko yan, tang.
Yan.
Kaya niya.
Yun mga idol. I-drain ulit natin. Para linis talaga ang loob. Yan, wala na.
Ang puro laman no.
Dami pa. Yan, hanginan mo, okay. Bibigyan kita. <laughs> Oh, Ipe. Ipe, boss. Ipe. Yan. <laughs> Oh, di ba? Lakas ng compressor natin. Oh, ah, hihip eh. Yan, wala na, ubos na.
Ah, sa intaw, wala.
Okay na, okay na.
Wala.
<laughs> Okay na, okay na. Lakas ng compressor natin eh, oh.
Putang ina, tanggal ang problema. Tanggal ang problema ni boss dyan.
Oh, taklaban na natin.
Pag nakita mo boss yung video dyan, ang gasolina mo.
Taklaban na natin to drain. Itan na natin to na screw. Yan. Yan, naigpitan na natin.
Kaya paano yung barena?
Sala natin to mga ka-idol.
Barena pa kapag na may kasalanan na.
Bodo. Okay.
Lalagay yung barena, yung may barena, tapos yung pwede.
Hindi na mamamalya yan. Wala nang tubig.
Ay, naku, tulo.
Kaya hard starting sa umaga. Palyado. May tubig.
Ay, tayo ng tubig eh, oh.
Ha? Ah, pandar natin mga ka-idol.
Natulog kayo, parang ano yun.
Ang susi.
Nasa kita rin pala dyan, kahit pala na ako.
Yung nagkarga siya.
Ano?
Kasi nagkarga ng gasolina. Kita rin pala. Pero hindi masyadong plastic eh.
Yun o. Wala natin ang card.
Okay na. Isa pa. Yun oh. Wala nang tubig.
Boss, wala ka ng problema.
Wala na boss problema. Ayan lang oh, may tubig. Yung ginas mo, ayan oh, kahit di nakita na oh. Ayan oh. Naghahalo eh oh. Oh.
Ginugong ko yung akin ano.
Oh, naghahalo.
Ang lamig.
Oh. Okay na boss. Gasolina ang problema kaya namamalya. Papadala ko na to sa iyo yan.
Pag sinigyan mo, may malala ulit. Ikaw hindi sila yan.
Ayun lang mga ka-idol, ang naging problema. Gasolina lang. Kaya palyado sa umaga.